Lagi ako nagdadalawang isip mag-lettering kasi ang panahon nga ay hindi sigurado kung iinit o uulan. Kaya hindi ako nag-decide na mag-lettering ulit. Unang-una, isa pa, dahil wala din akong pintura. Naubos na kasi yung pintura kong puti at wala akong pambili. So talagang hindi ako makapag-lettering o makapag-painting sa sawangga. So ang nangyayari ay dito na lamang ako nagtatrabaho sa bahay, sa loob. Nag-iimprenta ng t-shirt ng mga senior at kung minsan ay nag-i-extra sa ganito na pagtatrabaho. Ito po pala ay paghahasa ng itak na ginagamitan ng angle grinder. Bali, ang una ay ginagamitan muna ng grinding disc para matanggal yung subo niya at mahasa. Tapos ang pangalawa ay ginagamitan ng flap disc. Ang flap disc na yun po ay tila liha po yun na magka parang patong-patong na sunod-sunod, pero pabilog din siya kasi nga disc din siya. So yan po ang ginagamit namin sa paghahasa. Dati yung traditional na paghahasa ay ginagamitan ng carbon atom na yung gamit na sa mulyunan or sa disc grinder. Yun ang ginagamit, ginagamitan lang ng kinukuskus lang at may tubig. Yun ang traditional na paghahasa ng itak dito sa amin. At sa karamihan, yun po ang ginagamit. Ang iba naman, imbis na carbon atom, carborundum ang ginagamit nila. So ngayon, dahil nga medyo meron na tayong ginagamit na teknolohiya dito sa paggagawa ng itak, ngayon ang ginagamit na po ay ito pong angle grinder. So bali 15 pieces lang po yan, 15 piraso lang. At kung hindi ako nagkakamali ay 6 pesos lang bawat isa. So kaunti lang naman po ang kita ko dyan. So para may panggastos lang dito sa pangangailangan namin dito sa bahay, kaya tinanggap ko na rin yung offer sa akin ng aking pamangkin na tulungan ko siya sa paghahasa ng itak. So kaninang umaga, ang ginawa ko ay nag-imprenta muna ako. At pagkatapos na-realize ko na kailangan kong ayusin yung aking subuhan o pinagtatrabahuhan ko ng pagsusubo. Kasi nung nakaraan ay sinira ko yung lagay ng tubig, kaya ngayon ay inaayos ko para makapagsubo ulit ako. Kung tutuusin kasi ang pagsusubo ay malaki ang kita. Kaya lang kailangan ko ding makuha ulit yung loob o tiwala ng mga dating nagpapasubo sa akin. Kasi medyo matagal na po akong hindi nagsusubo, taon na po ang nakalipas. Kasi puro lettering na lang talaga ang ginawa ko sa aking paghahanap buhay. Kaya ang naisip ko ay balik kong muli yung aking pag susubo ng itak. Actually, nung nakaraan pa ako umorder ng blower kasi blower na rin po ang ginagamit sa pagsusubo ng itak. Hindi kagaya noon na traditional ang paraan ng pagsusubo. Ngayon ay ginagamitan ko na rin po ng blower. Sana nga po ay may makuha ulit ako na customer o magpapasubo ng itak para makabalik ako sa dati kong trabaho. Kasi noong una, ang pagle-lettering ko ay parang sideline ko lang. Kung wala akong trabaho sa pandayan ay nagle-lettering ako. Tapos noon ay kakaunti pa lang talaga ang nagpapalettering sa akin. Simula nung ako ay nagba-vlog, ng mga content ko na ay yung pagle-lettering, na kilala na rin po ako dito sa aming lugar. Kaya medyo dumami na rin yung aking mga kliyente sa pagpapalettering. Kaya ang nangyari ay parang yun na ang naging hanap buhay ko at yung trabaho sa pandayan ay parang naging sideline ko na lang. Parang nabaliktad yung dati kong trabaho. So ngayon ay gusto kong ibalik na muli kasi Sa pagle-lettering ngayon ay na-realize ko na mas medyo kapos talaga kami. Kasi kung yun lang ang asahan ko, talagang wala mangyayari. Kaya sabi ko, ibalik ko na lang muli ang aking trabaho na pagsusubo ng itak kasi kung tutuusin, kung ikukumpara sa pagle-lettering ay mas malaki ang kita doon basta't marami kang customer na magpapasubo ng itak. Kaya simula ngayon mga kapinta ay asahan nyo na po na ang makikita nyong mga content ko ay sa pagtatrabaho sa pandayan or paggagawa ng itak. Pero hindi naman po ako aktual na gumagawa ng itak. Ang trabaho ko lamang po ay finishing touches lang po, yung pagbabalahag na tawag dito sa amin, yung ano ng itak, pag ano ng talim, pagsasaayos ng talim at pagpapatibay ng talim na ang tawag naman sa amin ay paglulukas or sa Tagalog ay pagsubo ng itak. So yun na po ang kalimitang magiging content natin ngayon mga kapinta. At sa tingin ko ay bihira na lamang po yung pag-lettering. Sana nga po ay makabalik ako sa aking dating mga customer o mga kliyente ng pagtatrabaho ng itak para dire-diretso na ulit yung aking trabaho. Kasi ngayon talagang gipit, gipit na gipit kami sa araw-araw ay hirap na hirap ako sa pangangailangan ng aking pamilya. Alam niyo naman po, meron tayong mga anak, dalawa, maliliit pa, na talagang nangangailangan ng suporta ng mga magulang. So, kahit kayod kalabaw ay talagang kulang pa rin yung ating kinikita. So, sa ganitong paraan siguro ay baka medyo gumaan-gaan yung aming pamumuhay. Kasi dati ay ganito talaga ang aking trabaho at hindi naman kami laging kinakapos na kagaya ngayon. So sana ay maging success na makabalik ako sa aking dating pagtatrabaho sa pandayan. Umalis na rin pala ako doon sa nababanggit ko dati na pinagtatrabahuan ko sa hardware kasi napabayaan ko yung aking pagbablog. Lumiit yung aking earning. Sana nga po ay magsahod na tayo dito talaga sa kay Mitoy para naman ay mas guminhawa ng maayos yung aming pamumuhay. So yun naman ang hangad ko na sana ay maibigay ko ang lahat ng pangangailangan ng aking pamilya, lalong-lalo na yung aking mga anak. Kasi kung minsan naawa ako pag humihingi ng pagkain or pera, tapos wala akong maibigay. Bilang magulang ay napakasakit po noon sa ating kalooban na humihingi yung anak mo at wala kang maibigay. So sana po ay sumahod na tayo dito kay Mitoy at nang medyo gumaan na rin yung ating pamumuhay. Lahat ng pangangailangan ng pamilya ko ay maibigay ko na at Makabalik din ako sa ganitong trabaho ulit na sa pandayan kasi malakas po ang kita dito. At ito po ay hindi seasonal, ito po ay year round. Wala pong panahon na mahina yung trabaho sa pandayan. Kaya sana ay makabalik po ako dito sa pagtatrabaho sa pandayan. At ito po ngayong ginagawa ko ay ito po ay tinatawag na sa Bicol na pagtatais or sa Tagalog naman ay paghahasa. Yan po ay may hawakan na, may handle na po yung mga itak na yan. Ibig sabihin yan, mayroon na yung subo, matibay na siya. Ang kailangan na lang ay patalasin yung kanyang talim. At yan po ay for delivery na siguro kasi pagka ganyan na pinatais na or pinahasa na, yan ay outgoing na po. Ibig sabihin ay i-deliver na kung saang lugar ng may-ari. So salamat po kung kayo po ay nakarating sa part na itong aking content ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta, lalong lalo na po sa aking mga bagong followers. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sana ay patuloy niyo akong suportahan sa aking mga content. So hanggang dito na lamang po mga kapinta itong ating content ngayon at sa muli ako ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at ingat po lagi sa araw-araw mga kapinta. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.